Continue tayo sa pagbabasa. Mag-share tayo, Bible sharing tayo sa banal na salita ni Papa God. Dito tayo sa Unang Juan 3, 14 to 24. Dito natin nakikilala ang tunay na pag-ibig na inalay ni Kristo ang kanyang buhay dahil sa ating. Dapat din nating ialay ang ating buhay dahil sa mga kapatid. Kapag nakita ng sinuman may kaya sa buhay, ang kanyang kapatid ay nangangailangan at hindi niya ito tinutulungan, paano niya masasabing siya'y umiibig sa Diyos? Mga anak, huwag tayong umibig sa pamamagitan ng salita o wika lamang. Ipakita natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Doing good works talaga, sa pamamagitan ng gawa talaga. Tumutulong tayo sa kapwa natin na nangangailangan. Yun ay matatawag na anak ng mga anak ng Diyos. Dito natin makikilalang tayo'y nasa panig ng katotohanan at matatahimik ang ating budhi sa harapan ng Diyos. Sakali mang tayo'y usigin niyon, sapagkat ang Diyos ay higit sa ating budhi at alam niya ang lahat ng bagay. Mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, panatag ang ating loob na makalalapit sa Diyos. Tinatanggap na natin ang anumang ating hingin sa Kanya, sapagkat sinusunod natin ang Kanyang mga utos at ginagawa ang nakalulugod sa Kanya.
Ito ang kanyang utos. Manalig tayo sa kanyang anak na si Hesukristo at mag-ibigan gaya ng inuutos ni Kristo sa atin. Ang sumusunod sa mga utos ng Diyos ay nanatili sa Diyos at nanatili naman sa Kanya ang Diyos. At sa pamamagitan ng Espiritong ipinagkaloob niya sa atin, ay nalalaman nating nananatili siya sa atin. Sa pamamagitan ng Espiritong ibinigay ng Diyos sa atin, malalaman natin na ang Diyos ay nananatili sa atin. Na dahil sa Espiritong ibinigay niya sa atin. Kaya malalaman mo rin yun eh, kung ang Diyos ay sumasa iyo. Kasi tutulungan ka ng Diyos eh. Sa bawat na ano, sa bawat araw, sa bawat ano, sa mga kahilingan mo. Oo, pag may hiniling tayo na hindi pa naibigay ng Diyos, ang Diyos lang ang nakakaalam. Huwag tayong mawalan ng pag-asa, huwag tayong mawalan, huwag tayong matitinag, dahil ang Diyos lang man ang may alam sa lahat. Kaya huwag tayong mapagod sa pagdasal, sa panalangin, sa pagbulay-bulay sa salita ng Diyos. Bulay-bulayin natin. Hindi man natin mabulay-bulay o araw at gabi, pero ang Diyos lang ang nakakaalam sa lahat ng bagay ng ating budhi. Alam ng Diyos yun sa ating puso at isipan. Ang budhi natin, alam ng Diyos. Kaya sana mayroon kayong natutunan tungkol sa Bible sharing natin ngayon. At sana kayo din magpatotoo at huwag kayong matakot, huwag kayong mahiya. Tungo to sa buhay na walang hanggang, my friend. Tungo to sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Huwag tayong mapagod, huwag tayong matakot, huwag tayong mahiya. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon upang hindi kayo madaig ng tukso. Yun ang sabi ng Diyos. Walang nakakatarok sa pag-iisip ng Diyos. Walang lingid sa Diyos, lahat ay lantad. Walang kadilimang nagmumula sa Diyos. Walang hindi mapangyayari ang Diyos. Nang pasimula pa'y ang Diyos ay Diyos na. Ang salita ko'y di magkakabula. Yun ang sabi ng Diyos eh.
Kaya paniwalaan natin yun, mga friends, french fries, mga kapatid, mga kaibigan. Paniniwalaan natin yun. Saka ang nananalig kay Hesus Kristo ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. At ang Diyos ay sumasa kanya. At ang si Hesus Kristo din ay sumasa kanya. Yung mga taong nananalig sa Diyos. Kaya ang Diyos ang may alam. Kaya huwag tayong matakot, huwag tayong matinag dahil ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Tsaka manalangin tayo sa lahat ng pagkakataon upang ang patnubay ng Diyos sa atin. Kasi sabi ng Diyos eh, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya ang Diyos lang nakakaalam nun kasi walang lingid sa Diyos eh. Lahat ay lantad eh. Kaya ipaubaya natin sa Diyos lahat ang ating mga kabalisahan, lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga pangangailangan, ibigay natin sa Diyos at humingi tayo ng tulong sa Kanya at patnubay, guidance, upang mapaglabanan natin ang mga lalang ng dyablo. Sapagkat ang kalaban natin hindi mga tao, kundi mga hukbo ng espiritu, hukbong espiritong, masasamang espiritong nasa himpapawid, espiritu ng kasamaan. Yun ang kalaban natin eh. Kaya yun ang panlaban natin, ang banal na salita ni Papa God. Kasi sabi ng Diyos, ang salita ko ay Diyos, ang Diyos ay ako. Ibig sabihin kung nagbulay-bulay tayo sa salita ni God, kasama-kasama natin ang Diyos. Kaya ganun. Ang Diyos lang ang nakakaalam sa lahat ng bagay. Kaya huwag kayong matitinag, magpatuloy tayo sa paglago. Isabwag ang maayong balita. Proclaim the name of the Lord God and doing good works. Bye for now. Thank you for watching. And may the highly God bless us all, my friends and families. Bye for now.